I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating Belle Mariano ay nabighani na nga sa kanya tang tuluyan itong ating Donny Pangilinan na kahit nga sino ay talagang mai-inlove nga sa ating Belle Mariano. Hindi nga lang ito maganda ay sobrang bait pa at talented. Kaya naman talagang ang mga bula ay patuloy nga ang pagsuporta sa ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. At makikita nga dito na sobrang bubbly talaga ng ating Belle Mariano na kahit saan nga ang endorsement at projects ay talaga namang marami nga ang nagtitiwala sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano dahil na nga rin sobrang hands-on dito ng ating couple. Kaya naman blessed na blessed nga ito ang dalawa na pinag-uusapan na ngayon sa social media na palaging trending at talaga namang viral na viral. Kaya naman stay tuned na tayo for more update na Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.